Karapatang mambisi. Nang tayo'y sinilang sa payak ng sanlibutan, sa ating buhay may nakatanim na karapatan, karapatang mamuhay sa lupang inaapakan, at sana malaya ng ng kasiyahan, mga katotohanang musmos nawa ipagdasal, karapatang maglaro at karapatang mag-aral. Ang aking pangako na gampanan ang aking tungkulin balang araw maging sasakyan ang aking tuntunin. Talagang kalala at malupit ang siyang libertad. Karapatang nais, tinig ng hinahadlangan. Sana may pag-asa, bisan-bisang panambitan, hustisang pantay-pantay sa mahirap at mayaman. Bumangon at subukang sumulat ang mga mata, mga katiwalian sa likod ng demokrasya. Ang karapatan ng tao ay lumagsak ng kusa. Ngunit sa mga mata ng Diyos, tayo isa. Ang karapatan na sa'yo, isigaw sa buong mundo. Ay karapatan din, isilang sa mundo at bigyan ng pangalan. Subalit sa aking paglaki, mundo'y puno ng karahasan. Ako'y nakasaksi pangyayaring di inaasahan. Isang taong inarekwesta ng kanyang kapwa, kung saan ang batas naging bulag pipi at bingi. Pagkakaalam ko'y pantay-pantay tayo sa lumikha. Walang mahirap o mayaman sa ating mundong ginagalawan. Nais ko ako'y pakinggan mo. Ang nais mo sa himig, wala akong hiling kundi sigaw sa buong mundo. Ako ay munting bata, kung ituring nabubuhay sa mundo na puno ng lalaki. Ngunit karapatan natin nasa akin upang matupad aking hangarin. Mapagmahal na pamilya, aking hiling, na paglalayo sa akin sa masamang gawain. Mga palo nila, aking susundin, nang maging tama ng pagsuka sa akin. Karapatan ko sana maipagkain, ito kasama ko ang hinahain. Ang Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Claro L. Recto, Karapatan. Ikaw, ako, tayong lahat ay may karapatan. Karapatan mo sino mabigyan ng pangalan. Karapatan mo maging malakas, malusog. Karapatan mo mabigyan ng maayos na tahanan. Karapatan mo tumira sa isang malinis at tahimik na kapaligiran. Karapatan mo mag-aral. Karapatan mo maglibang. Karapatan mo malinang ang iyong angking talino. Karapatan mo magkaroon ng masaya mag-aalaga sa'yo. Karapatan mo matuto ng mabuting ugali at magandang asal. Karapatan mo magbigay ng proteksyon laban sa pagsasamantala. Panganib at karahasan, dulot ng paglaban-laban. Ikaw, ako, tayong lahat ay karapatan. Karapatan na sa'yo. Tayo silang may kanya-kanyang kapalaran. Ayon sa kanilang antas kabatuan at muling babalik sa kanyang pinagmulan. Magtanong ng dapat nang balikan. Lugar na iiwan ay kailangan damayan. Huwag kang mababawag, aking kaibigan, pagkat ika'y aking aalalayan. Huwag kang makalimot sa magtanong ng dan, muling nagbuhat sa tabi at sa bayan. Karapatan mo sa ito sa buong mundo. Po sa inyong lahat. Ako po si Clara Recto, Karapatan. Ikaw, ako, tayong lahat ay may karapatan. Karapatan mong maisilang mabigyan ng pangalan. Karapatan mong maging lakas, lusog. Karapatan mong mabigyan ng maayos na tahanan. Karapatan mong tumira sa malinis at tahimik na kapaligiran. Karapatan mong makapag-aral. Karapatan mong maglibang. Karapatan mong malinang ang iyong angking talino.
Karapatan mo magkaroon ng pamilya mag-aaruga sa'yo. Karapatan mo matuto ng mabuting ugali at magandang asal. Karapatan mong mabigyan ng proteksyon laban sa pagsasamantala, panganib at karahasan dulot ng paglaban-laban. Ikaw, ako, tayong lahat ay may karapatan.
Sige, maganda.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bridget Pearl G. Bailio. Nak- nakatira po ako sa Cavite. Karapatan ng bata ipagsigawan sa mundo. Karapatan, karapatan ng bata ipagsigawan sa buong mundo. Kami pong kami pong mga bata, karapatan po namin magkaroon ng tahanan na mauuwian upang masilungan sa panahon at oras ng aming pamamahinga. Karapatan namin magkaroon ng pamilya na mag-aaruga sa amin. Karapatan namin magkaroon ng pagkain ng mga masustansya tulad ng gatas at, at prutas upang maging malusog. Karapatan namin magkaroon ng, ng laruan upang makalaro. Karapatan namin makaaral upang matutunan ng, ng lahat ng sinasagot ng, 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 ma, ng teacher. Karapatan namin magkaroon ng damit at tsinelas upang masusuot namin araw-araw. Ito po ako.